May papakita lang ako. Ito, uh, ang malupit. Ito. Ayan o. Yung mga nagtrabaho na dugyot. Ako pa naglinis nito eh. Nilinisan ko to eh. Ayan o. Nilinisan ko to. Ganyan yung kanina oh. Hmm? Puro bato. Balatuba movement. Hmm? Dapat yan hindi ganyan. Dapat pag tapos magtrabaho, hindi kaya bago magtrabaho, nakatiles na yan, di ba? Bago ka magtrabaho, magtitibag ka. Ayan, puki na ng bato-bato. <clears throat> Sinapinan na sana to ng mga karton. Kasi pag yan natapakan, baka magasgasan yung tiles. Magagasgasan yung tiles dyan. Kaya dapat bago magtibag-tibag, nilagyan na yan ng karton. Tapos, pagtapos mo magtibag, puking ina mo, dakutin mo rin. Ginagawa mo akong yaya eh. Dapat sinama mo yung asawa mo rito para taga-dakot ng mga basura mo. Ito pa oh. No? Pag alis ko rito, paglipat ko, malinis to eh. Pagbalik ko, po, iniwan nila yung mga dumi nila oh. Ayan. Ayan yan galing oh. Ang labo naman ng hayop na to. Ayan oh. Nagtibag sila dyan, kaya yung mga basura iniwan nila. May mga yaya, di ba? Ang kapal ng mukha eh. Ito pa oh. Galing yan sa kabilang kwarto. Nagtibag sila. Ganyan din. Nagtibag sila ng ganyan sa kabilang kwarto. Tumagos yung mga chipping gun nila. Tumagos yung chipping gun. Kaya ito yung nangyari. Ganun din, iniwan nila din yung basura nila rito. Yung mga puti-puti na yan, akin yan. Pero yung mga bato, iniwan nila yan. Ito pa matindi dyan, oh. Itong hayop na to, bukol-bukol. Bukol-bukol yung simento. Kasi ito, ano, kapak yan eh. Kapak. Ito solid. Ito kapak na yan eh, oh. Hindi pa binakbak. Ito pa, oh. Oh, Balatuba movement. Balatuba movement.
Tangina. Kung sino ka man nag nagsemento rito, hayop ka. Dapat di mo na sinementohan. Pinahirapan mo pa ako eh. Putang ina, babaragin ko pa yan. Babaragin ko pa yan para maayos lang. Tangina mo ka. Buti nakakasweldo ka pa, ano? Mayaya ka na, bobo ka pa eh. Ito, hindi ako makamove on sa ganito eh. Nakita na kaya ni engineer to? Buti nakakaprubahan yung mga ganitong trabaho, no? Mga Balatuba Gaming. Balatuba movement ang puta. Anong klase yun? Sabihin, kaya na ng pintor po, tinangina nyo. Lahat na lang kaya namin. Pag kaya na ng pintor, putang ina mo ka, huwag ka na pumasok. Kami nagagawa ng trabaho mo, hayop ka. Total, kaya naman na ng pintor, eh, hayop ka talaga eh. Nagsasalita mo pa ako hindi maganda eh. Trabaho mo, balatuba eh. Sabihin yun, sabihin ng iba, nandiyan ka na, di mo pa ginawa. Sira ulo. <laughs> Sira ulo ka kung ganun. Dapat bago mo trabahuin yan, may sapin na yan. O di kaya pagtapos mo yung trabaho, malinis. Hindi yung maglilinis yung kasunod, ang kapal naman ng mukha mo. Sa susunod, pag ganyan ka magtrabaho, isama mo yung asawa mo para may tagaligpit ka. Sabihin mo, darling, walisan mo na nga itong mga puke ng inang bato-bato na ginawa ko rito. Hindi yung susunod na trabador pa yung maglilinis. Para kang mayaya eh, no? Ang tigas din ng face mo, boy. Bago ka na. Reject yan, reject.